Hello guys. Ayan ang ating mga bisita ngayon, no? Ang dami. Ayan. Nandito kami sa gubat. Ligo ang gubat. Ayan oh. Dami namin bisita. Ayan. Sana magtuloy-tuloy ang inyong suporta para marami tayong taong mapapasaya. Katulad nito, oh. Ito po yung unang sahod namin. Pinakain natin sa ating mga kamag-anak, kaibigan, at taga-suporta. Ayan oh. Ayan sila. Ayan. Ito mga kabataan. Ayan. May mga kaibigan tayong mga nandun. Guys, oh, ayan. Diyan ang gagaling. Napakalinaw ng tubig. Ito tayo. Lamig ng tubig dito gawa ng napakalilim. Puro kahoy ang paligid. Ayan, oh. Puro kakahoyan ang paligid. Kaya ang lamig dito, nature spring. Ano ng paligid. Doon ang gagaling. Itong pinanggalingan ng tubig na ito ay talagang bukal. Ayan. Marami na rin mga turista nakakarating dito. Nakakaalam sa lugar.
Ayan guys, may taga-tinda kami ice candy, may tagaluto.
Ubos. Ha? Bata di ka?
<laughs>
Ilawan.
Luto na. Isda, namatay na.
Patay na. Napay buhay isa.
Pang medyo may diha pa nga maligo mi. Oh.
Ayan po sila, oh. Kukuha sila ngayon ng inumin tubig galing doon. Ayan, napaka-fresh na tubig. Ayan. Tingnan nyo guys. Kukuha sila ng inumin tubig dyan galing sa tumutulo galing doon sa taas.
Ano siya?
Mineral water yan.
Mineral water. May free water.
Libre-libre yan. Oh. Ayan. Oh, dyan sila, tingnan nyo. Kukuha, iinumin. Ayan. Miss, kumaway ka naman.
<laughs> Ayan ang ating muse.
Ayan, muse daw ng ano yan.
Lugtas.
Sitio Sunok. Muse ng mga lugtas. Oh, para ka na rin naligo sa mineral water. Ayan. Pwedeng panligo, pwede pang inom, pwede panlaba. Galing doon sa ilalim ng bato. Tingnan niyo yung pinanggalingan ng tubig. Nasa taas siya pero galing sa ilalim ng bato. Pag inakyat ho yan doon sa taas, wala kang makita tubig. Kundi galing doon sa ilalim ng bato. Pero galing sa itaas. Yan o. Ito aking biyanan. Ayan, kukuha ng tubig. Pagkakuha, iinumin. Ayan. Fresh na fresh. <clears throat> Kaya dito ang saya, ang sarap manirahan dito sa lugar na to. Tingnan niyo ating bisita. Lahat yan sa atin yan. Unang sahod ng Couple Vlogs. Ayan po yan. Salamat po sa mga sumusuporta. Ito po ang resulta niyan. Marami tayong mga kababayan nating napapasaya. Lahat sila. <clears throat> Ha? Labi, nagiusap pa nakababoy, di usaw pa paghurot ana.
Oh, dali na be. Hoy, nag-unsa man ka diha?
Awang, awang.
Nagari naman ako sa una. Kami nga rin sa. Tanaw sa tanaw tanaw. Ikaw lang drive na to padung niya. Nagano na siguro sa bisa ka tawag kanya.
Ikaw kahuro sa tilapia.
Nana diri na ba?
Video ka
Nana diri na. Siloso mo ko ding. Nakameron na mo ko daton. Manang kay kami lang ko bang bisa. Ah, di ba? Mana na kasabot ko daton niya yan. Sakay mo yung anak ko nga to. Dili lang. Dito lang ko sa inyo. Huwat-huwat ko dito kapikuras.
Yan na dadaw. Taon ko.
YouTube na?
Ay, good ah.
Ba YouTube ka, day?
Na may channel? Ah, Facebook. Facebook ra. Ah.
Ag mahubog.
Hola.
<laughs>
Bantay lang na manghilak ha. Manghilak, manghilak to ni Ron. Manghilak to ni Ron.
Kisa may muhilak.
Kasi manghilak.
Kisa may muhilak. Oh, dali na.
Oh, di anak ko ba? Oh, tagay, tagay, tagay. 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 Anak ko.
Dali na lagi.
Ay,
Og mana oy.
Mana, mana. Oh, dili, dili.
Bakalo na mo. Uy, nasa YouTube ni.
Live, live. Live,
Video ni. Ito ibabaw.
Mabaw kay kanang nindot dito sa
O, ibabaw na ni dito ah. Di. Asa man?
Oh, kinsa man na taga.
Ay, ag tagahindang oh.
Kain ko ba ng Angelico?
Asa man yoyo, nabusog ka?
Dako na ito tiyan lagi ingno na ko to. Dako na ko tiyan lagi oy.
<laughs>
Sige. Ka magpabugnaw na nato sa ibabaw kay swimming pool dito.
Bitaw.
Dire daw.
Unsa man?
Ana, ito ba?
Yo, nara tambok yo.
Magtripan jud ko nimo. Ayun guys, mas mataba pa sa akin ang aking sister. <laughs> Uy, mag-hi ka na sa vlog ko. <laughs> Ayan, ang aking mga tiyahing lasinggera, inom tuba. <laughs> Ayan, inom kami ng tuba, guys, parang wine. Tuba lagi! <laughs> Ay, ay, mag-hi ka sa vlog ko. Ayan. May muse kami, guys. Ayan, muse namin. Ay! Uy, tanawa ni sa YouTube kay sikat ka. <laughs> Ayan, aming muse. Ha? Uy, mama, ligo na diha. <laughs> Mga parahubog. <laughs> Pero nagtuba.
Manang oh, Facebook na oh.
Isa man. Saka baso. Okay ra na oy, tuba man gud na. Tuba, guys. <laughs> Arang dotag ko ano, ag panahon ba? Ayan ang aming Kuya Ivan. <laughs> Basta sa kaon. Nay kamuti diha og kuan.
Ay, patay ka kay mo na craving sa buntit.
Kuan na mo. Tay kuan day pansit usa man. Pansit day dali dito. Pansit. Nay kuan sinugba man na. Na.
Anong sinugba hindi tilawan sa namo.
Na dito. Magdana mo ana dito. Ay.
Kuya, nay nila
Dali na. Wag bawal na may bawal dito. Be.
Tuloy daghan sa usawan no.
Diri lang. Doon mo tita nimo oh. Day bawal day. Ano to bawal? Uy, wa na mag mga bawal. Sige sa mana AJ.
Ano pa may abot?
Oh. Ugasan sa na.
Sudlanan sa kuan eh.
Dili kadungan na mga Ivan Sel.
Ah!
Dali na mo. Dali na mo.
Wala dapat.
Kana na ibalhin na. Unsa man ni?
Sausawan ba?
Bay, kanang pan, kanang
Amo na naman gud nabilin. Oh, Kay sa kuan na.
Abe na ba ako ba?
Dito dun dun.
Umana na nga.
Wow, sila
Babaw. Kay maligo tangad to.
Bay sa iwa pa to nila yung labay.
Dali pa John John.
Katugan sa una diya, raman na magkamping gud. Nag-inom dito sila.
Makma ko alay ka ubas makma kay.
Dali na pangaon na mo. Wa na.
Way luwag.
Way luwag.
Way luwag sa nila. Ama tong luwag dapat.
Ag sa nilatan? Daay luwag dire. Ag kanon way wa.
Bakit?
Luwag lagi sa kanang nay nilaghan.
Luwa magluwag usa. O dire day oh.
Kinsa may imong mga kauban dong?
To.
Ha?
Nana.
To.
Tara.
Naamang ko nang abot.
Kameraman upat.
Naamang ko nang
Lain na, lain na grupo. Lain na oy nagda magtuba. Kaya ko ni marao.
Gamarao.
Tayo nilatan.
Mo lagi.
Tanawa sa tulisahan ug naa ba na?
Bakit babalhin ang kanon basi mapanos nga nainitan ba?
Basig adto na lain mo butar.
Kung kuan ka man yung nilatan ka.
Nam na bitaw.
Pindugayan ako sa munisipyo eh.
Ha?
Mapay pag-abot nila.
Nagisa man.
Nana sinday.
Dali na te, ikaw na te. Uy. Abot na lagi ko. Napa mo isudan? Karon pa mi.
Ay, daghan sudan.
Apil na kadto ko ani ang pagkaupaw ani. <laughs> Agang pagkaupaw.
Eh, nakakwarta galing sa kawajan. 5,000. Katong kawajan pa nga may taga-Hilongos nga murag ang maong kuan.